Ang umma ng pamayanan ni Propeta Muhammad ay nandoon sila lagi sa gitna. I want to make clear on this issue. Ang mga Muslim laging sa gitna. Yung sa Suratul Fatiha, na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ghairil maghdubi alaihim. Sino yung mga ghairil maghdubi alaihim? Sila yaong mga kinamuhian mo. Nagalit ka sa kanila, ya Allah, nawala ang iyong habag sa kanila. Sino yun? Ang mga Yahud. Ha? Bakit mga Yahud? Kasi sila, alam na nila ang tama. Pero hindi sila sumusunod. Hindi nila sinunod si Propeta Musa alayhis salatu wassalam. Alam nila yun na tama na sugo siya mula sa Allah. Ang titigas ng kanilang mga ulo, mga alay lalag, di paratiyaya sa benar, ayaw maniwala ng katotohanan. Ang mga sinabi ng Allah sa Quran na naman, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, waladdallin, at sila yung mga tao na mga, sino? Mga nangapagligaw o nangaligaw o nagsiligaw sa kanilang sarili. Sino? Ang mga Nasara. Bakit? Ang ginawa kasi ng mga Nasara, wala silang kaalaman, sunod-sunuran sila kung ano ang pinag-iwanan ng kanilang mga ninuno. Anong meron kayo diyan? Ah, piyesta ng bayan at mag-ano kami ng mga aleluya. Bakit? Kasi ano, ginawa ng nanay namin, tatay namin, mga ninuno namin, pag dili namin buhaton na, basig magabaan mi sa Ginoo. So, kailangan magsunod lang kami <laughs> kung anong susundan namin. Ay, nasa Biblia ba yan? Maski wala sa Biblia, importante sumusunod kami sa gagawain nila. <laughs> La, ang Islam balance. Muslim, alam mo na tama, gagawin mo na tama. Yung doon sa mga Nasara, wala silang kaalaman, sumusunod sila. Tayo, kung wala kang kaalaman, huwag mo sundin. So, doon ka sa gitna, sa balance. Wallahi, alhamdulillah, napakaganda ng ummah. That is why the people of moderation who tread a middle path between extremism and negligence. And this is what we would like to challenge the global <laughs> people around the globe. The Muslims are not extremists.